Napakabilis lamang po mga kaibigan, mga kapatid ng isang linggo. Ano po, at ngayon po muli tayong magkakasama para pag-usapan natin ang ikalimang topic sa ating pong lesson quarterly. At bago po yan, tayo po muna muli ay manalangin. O Diyos po makapangyarihan sa lahat, muli po namin kayong pinupuri at pinapasalamatan. Muli na naman pong nakalipas ang isang linggo at ngayon po kami muling mag-aaral ng inyong banal na salita. Kayo po nawa ang siyang mangunang muli sa amin at ipaunawa po sa amin ang lahat-lahat na aming pag-uusapan sa araw na ito, kasabay po ng pagpapatawad sa aming mga kasalanan sa pangalan po ng aming Panginoong Jesus. Amen. Uh, gusto ko pong bigyan ng pansin ng isang muling paanyaya sa uh, amin, sa Solid Rock Ministry Group, uh, doon po sa Cumba, Batangas City. Uh, gusto namin pong ipaalam na kami po'y natutuwa sa inyong mga paanyaya, kaya lamang po ay hindi po natin kaagad-agad yan matutugunan sapagkat napakalayo po ng aming tinitirahan. Kami po ay nasa Bicol Province. Nagkakaroon lang po kami ng pagkakataong makapunta sa mga lugar na ganito kapag kami po ay pumapasyal dito sa aming mga anak sa Quezon City. Kaya kung sakali po na kami ay makapunta uli rito sa mga darating na mga araw at mapag-usapan natin kung kailan naman po kami makakabisita sa inyong lugar, especially po sa Cumba Seventh-day Adventist Church, Batangas City. Ano po, magandang araw po sa inyo. At kagaya po ng ating uh, sinabi kanina, ang title po ng ating ikalimang topic ngayon ay ang pananampalataya laban sa lahat ng hadlang. Ang ating pong talatang sasauluhin ngayon ay nasa Awit one nineteen eleven. Iningatan ko ang iyong salita sa aking puso upang huwag akong magkasala laban sa iyo. Napag-aralan natin na ang bayan ng Diyos ay nagdaan sa matinding pag-uusig, subalit nagtagumpay dahil sa dugo ng kordero at tumayong matibay sa ibabaw ng buwan, simbolo ng salita ng Diyos na siyang refleksyon ng katwiran ng Diyos, at bina, binalot ang kanilang sarili ng damit ng katwiran ni Kristo na siyang araw ng katwiran. Ang mga reformers ay nanindigan na tanging Biblia lamang ang autoridad na marapat sundin at nananampalatayang ang tao ay naliligtas sa pamamagitan lamang sa biyaya ng Diyos at marapat itong panampalatayanan. Sila ay tumang- tumangging kilalanin ang Papa bilang kahalili ni Kristo at ang kapangyarihan nito na magtakda ng daan para sa kaligtasan. Napakabigat at napakalupit ng pag-uusig, datapwat sila ay nanghawak sa salita ng Diyos at nagtiwalang lubos sa kanyang kapangyarihan. Ito ang dumaig sa halimaw at kay Satanas.
Narito po ang mga katanungan at mga topic na ating pag-uusapan sa araw na ito. Number one, ano ang ibig sabihin ng pananampalataya laban sa lahat ng hadlang? Pangalawa, kailangan ba ang mataas na pinag-aralan para maunawa ang Biblia? Pangatlo, ano ang pangunahing katotohanang dapat maging maliwanag sa atin? At pang-apat, ano kung gayon ang silbi ng ating mabuting gawa? Balikan po natin ang question number one. Ano ang ibig sabihin ng pananampalataya laban sa had- lahat ng hadlang? Ito po ang ating pag-uusapan ngayon sa pamamagitan po ni Pastor Levi Perdon.
Sige po, tayo po ay magpapatuloy ng ating pag-aaral. Ano nga ba ang uh, ibig sabihin ng uh, pananampalataya laban sa lahat ng mga hadlang? Sapagkat napakarami pong hadlang ang ibibigay ng kaaway, datapwat ang mahalaga ay ang ating pananampalataya. Tingnan po natin sa Efeso sais, trese at labing walo hanggang labing walo.
Dahil dito, magsikuha kayo ng buong kagayakan ng Diyos upang kayo'y mangakatagal sa araw ng masama at kung magawa ang lahat ay magsitibay. Magsitibay nga kayo nang ang inyong mga baywang ay may bigkis ng katotohanan na may sakbat na baluti ng katwiran at ang inyong mga paa ay may panyapak na paghahanda ng ebanghelyo ng kapayapaan. Bukod dito ay taglay ninyo ang kalasag ng pananampalataya na siyang ipapatay ninyo sa lahat ng nagniningas na suligi ng masama. At magsikuha rin naman kayo ng turbante ng kaligtasan at ng tabak ng Espiritu na siyang salita ng Diyos na nagsipanalangin kayo sa Espiritu ng lahat ng panalangin at daig sa buong panahon at mangagpuyat sa buong katiyagaan at daing na patungkol sa lahat ng mga banal.
So, maliwanag po, mayroon tayong kaaway at ang kaaway na ito, napaka makapangyarihan. Datapwat higit na makapangyarihan ng ating Diyos. Kaya ang wika, tayo ay gumayak, tayo ay magsuot ng buong kagayakan ng Diyos. Ano-ano po itong kagayakang ito? Pananampalataya, salita ng Diyos, dapat yan ang ating ginagamit na pinakasandata. At mayroon tayong balote. Ano po ibig sabihin? Lahat ng kasangkapan na ito na sinasabi ng Panginoon na inihahalin tulad doon sa kasangkapang ginagamit ng mga sundalo nung kapanahunan ni Pablo. Na ang bawat isa ay sumisimbolo sa mga mahalagang bagay na dapat nasuot o taglay ng isang Kristiyano. Salita ng Diyos, pananampalataya, pagbabahagi ng mabuting balita. Napakahalaga po yun. Bahagi po ng ating paglago at paglaban sa kaaway ay yung patuloy na tayo ay magbalita, magbahagi ng salita ng Diyos sa iba. At kinakailangan parating nasa ulo natin ang ating pinaka-helmet ay ang kaligtasan. Parati nating iisipin yung kaligtasan sa panahon ng uh, pagtubos ng ating Panginoon. Huwag mawawala yun sa atin sapagkat uh, maraming distraction sa sanglibutang ito. Subalit lahat ng mga maaaring makamtan natin sa sanglibutang ito ay hanggang sa kamatayan lamang. Datapwat mayroong napakahalaga ang pananampalataya na ito ay kinakailangan hanggang sa buhay na walang hanggan at sa buhay na wala ng kamatayan. So mga minamahal, ito ang kailangan taglay-taglay natin. Ang salita ng Diyos, mahalaga, dapat taglay natin palagi iyan. At kinakailangan taglay natin na mayroon tayong pananampalataya, mayroon tayong pag-ibig na ibahagi ang katotohanan ito sa iba, sapagkat yun ang magdadala sa kanila sa kaligtasan at magpapatibay sa atin pagharap sa kaaway at pagpapalago uh, ng ating pananampalataya sapagkat totoong napakatindi ng kaaway. Kaya kapag ka inyo pong tiningnan dyan sa Awit one nineteen, talatang one hundred three at one hundred four, si David, ang kanyang pinangahawakan ay ang salita ng Diyos. Si Pablo, sa ikalawang Korinto four, uno hanggang sais, ang kanyang pinangahawakang matibay ay ang salita ng Diyos. Maging ang mga reformador, kagaya ni Tyndale, talagang sinikap niya na kanyang uh, maisulat yung banal na kasulatan sa modern translation na maunawaan ng mga tao. Siya'y uh, pinagmalupitan, subalit ginawa niya ang lahat na kanyang magagawa upang uh, maipakalat ang salita ng ating Panginoon, sapagkat kanyang pinangahawakang matibay na ito ang tanging daan upang makilala ang mga lalang ng kaaway at upang mapagtibay ang pananampalataya at patuloy na sumamba at maglingkod sa tunay na Diyos at tunay na marapat na paglingkuran. Kaya sa atin po, ito rin ang napakahalaga. Kinakailangang panghawakan natin. Wika nga po sa ating talatang sauluhin, uh, ito'y aking iningatan upang ako'y huwag magkasala laban sa iyo. Alam po ninyo, kapag ka ta- ating pong kinaligtaan ang salita ng Diyos, Ayaw man natin na siya ay labagin, ayaw man natin tayo'y magkasala, tiyak na tayo'y magkakasala sapagkat malamang makalimutan natin. Kaya mahalaga po yung parati nating pinag-aaralan ang salita ng ating Panginoon at pinanghahawakan.
At ngayon po sa pangalawa nating tanong, kailangan ba ang mataas na pinag-aralan para maunawa ang Biblia?
Yan, ito po ay napakahalagang tanong. Kinakailangan ba natin ng mataas na pinag-aralan para maunawaan natin ang Biblia? Tingnan po natin ano ang sinasabi ng Panginoon sa Juan fourteen, twenty-five at twenty-six.
Ang mga bagay na ito'y sinalita ko sa inyo samantalang ako'y tumatahang kasama pa ninyo. Datapwat ang mang-aaliw sa makatuwid bagay ang Espiritu Santo na susuguin ng Ama sa aking pangalan. Siya ang magtuturo sa inyo ng lahat ng mga bagay at magpapaalala ng lahat na sa inyo'y aking sinabi.
So, maliwanag po, hindi natin kinakailangang maging super talino. Hindi natin kinakailangang may mataas na pinag-aralan. Kung tayo lang po ay magnanais na maunawaan ng salita ng Diyos, tayo'y dumalangin sa pamatnubay ng Banal na Espiritu. Ang Banal na Espiritu po mamamatnubay sa atin sa lahat ng katotohanan. Kaya napakahalaga po na ating pag-aralan ang banal na kasulatan. Huwag po nating isipin, mahirap unawain ang banal na kasulatan. Nampalataya po tayo na ang kasulatan ay ipinasulat para sa lahat. Kapag sinabing para sa lahat, hindi lang ang mga matatalino. Kahit hindi matalino, kahit hindi mataas ang pinag-aralan, mauunawaan ang banal na kasulatan sapagkat ang banal na Espiritu ang magtuturo. Ano mo? At kung ang banal na Espiritu ang magtuturo, mayroon pa bang mas magaling kaysa sa banal na Espiritu? So mga minamahal, magtiwala po tayo, maunawaan natin ang banal na kasulatan, pag-aralan lang po natin ng marubdob at puno ng pananalangin. Tingnan pa natin sa Kapitulo labing-sais, talatang trese hanggang kinse, ano ang sinasabi?
Gayon may kung siya ang Espiritu ng katotohanan ay dumating, ay papatnubayan niya kayo sa buong katotohanan sapagkat hindi siya magsasalita ng mula sa kanyang sarili, kundi ang anumang bagay na kanyang marinig. Ang mga ito ang kanyang sasalitain at kanyang ipapahayag sa inyo ang mga bagay na magsisidating. Luluwalhatiin niya kayo sapagkat kukuha siya sa, na nasa akin at sa inyo'y ipapahayag. Ang lahat ng mga bagay, ang lahat ng mga bagay na nasa Ama ay akin, kaya sinabi ko na siya'y kukuha sa nasa akin at sa inyo'y ipapahayag.
So, maliwanag po, kayo'y papatnubayan ng Espiritu sa lahat ng katotohanan. So, ang banal na Espiritu po, siya ang gagawa upang maunawaan natin ang lahat ng katotohanan. So, hindi po natin maging kinakailangang dependent sa mga pastor o kaya sa mga theologians. Yung pastor po nakatutulong, yung mga theologians nakatutulong. Subalit ang pinakamalaking tulong natin ay ang banal na Espiritu. Ang kailangan lang po, ibigin natin ang katotohanan. Yun ang sabi ni Apostol Pablo sa mga taga-Tesalonika, ang mapapahamak ay yaong hindi umibig sa katotohanan. Subalit kung ating iniibig ang katotohanan, titiyakin ko po sa inyo na ang banal na Espiritu mamamatnubay para sa atin. Tingnan pa po natin ang sinasabi sa ikalawang Pedro one twenty at twenty-one.
Na maalaman mo na ito na alinmang hula ng kasulatan ay hindi nagbuhat sa sariling pagpapaliwanag, sapagkat hindi sa kalooban ng tao dumating ang hula kailanman, kundi ang mga tao ay nagsalita buhat sa Diyos na nangaudyukan ng Espiritu Santo.
So, kung papaano po na yung mga sumulat ng banal na kasulatan, hindi dahilan sa kanilang karunungan, hindi dahilan sa kanilang pagkaunawa, kundi sa pamagitan ng banal na Espiritu, ganun din po, mauunawaan natin ito. Kung sila naisulat nila ito, dahilan sila'y inudyukan ng banal na Espiritu, mauunawaan naman po natin ito sa pamamagitan pa rin ng banal na Espiritu.
Opo, at ngayon naman po sa ating pangatlong katanungan, ano ang pangunahing katotohanang dapat maging maliwanag sa atin?
Yan. Ito po ay napakahalaga. Napakahalaga po nito. Uh, Efeso two, eight at nine.
Sapagkat sa biyaya kayo'y nangaligtas sa pamamagitan ng pananampalataya, at ito'y hindi sa inyong sarili, ito'y kaloob ng Diyos. Hindi sa pamamagitan ng mga gawa upang ang sinuman ay huwag magmapuri.
So mga minamahal, ito po napakahalaga. Kinakailangang maunawa natin na tayo'y naliligtas sa pamamagitan ng biyaya, hindi sa pamamagitan ng ating mga gawa. Mangyari po mga minamahal, malimit tayo bilang mga Seventh-day Adventist. Kung tayo'y mangaral, kung tayo'y magturo, lumalabas na para bagang tayo ay maliligtas kapag ka sinunod mo ito, kapag ka ginawa mo ito, ikaw ay maliligtas. Sa tapwat kapag ka hindi mo ito sinunod, kailanman hindi ka maliligtas. Mga minamahal, unawain natin ang kaligtasan ay sa pamamagitan ng biyaya ng Diyos na tinatanggap natin sa pamamagitan ng pananampalataya. Wala na pong iba na paraan. Tingnan natin sa Roma tres, twenty-three at twenty-four. Ano ang sinasabi?
Sapagkat ang lahat ay nangagkasala nga at hindi nangakaabot sa kaluwalhatian ng Diyos, Palibhasa ay inaring ganap na walang bayad ang kanyang biyaya sa pamamagitan ng pagtubos na nasa kay Kristo Jesus.
So, maliwanag po, tayong lahat ay nagkasala ang wika at hindi nakaabot sa kalwalhatian ng Diyos. Alam po ninyo, ang ating kasalanan, dito sa Roma tres twenty-three, ang sinasabi rito ay, yung ginamit na salita ay hamarteia, na hindi nakaabot sa kalwalhatian ng Diyos. Hindi lang po dito pinag-uusapan yung ating mga gawa, kung hindi yung ating likas bilang mga tao, tayo ay hindi nakaabot sa kalwalhatian ng Diyos. Kaya walang sino man sa atin na maaaring maligtas sa pamamagitan ng kanyang gawa. Sapagkat, sasabihin ko po sa inyo, itong ating buong pagkatao, hindi ito maaaring magmana ng kaharian ng Diyos. Ang sabi ni Pablo, laman at dugo. At tayong lahat yun, laman at dugo. Hindi maaaring magmana ng kaharian ng Diyos. So yung biyaya po ng Diyos na nagliligtas sa atin, hindi lang yung nagpapatawad sa ating kasalanan, kung hindi biyaya na magbabago ng ating katawan sa isang kisapmita, sa isang saglit. Ano? So yun po. Kaya kinakailangan talagang panampalatayanan natin na tayo'y sa biyaya lamang naliligtas. Tingnan pa natin sa uh, Roma sais twenty-three. Pagkatapos ay Kapitulo singko, talatang otso hanggang diyes. Ano ang sinasabi?
Sapagkat ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan, datapwat ang kaloob na walang bayad ng Diyos ay buhay na walang hanggan kay Kristo Jesus na Panginoon namin.
So maliwanag po, ang kabayaran ng kasalanan, kamatayan. Wala nang iba. Hindi mo maaari itong pagtrabahuhan. Hindi mo ito kinakailangan o maaaring palitan ng iyong mabubuting gawa. Ang kasalanan, ang kabayaran, kamatayan. Wala na pong iba. Tingnan pa natin sa singko, otso hanggang diyes.
Datapwat ipinagtatagubili ng Diyos ang kanyang pag-ibig sa atin, na nang tayo'y mga makasalanan pa, si Kristo ay namatay dahil sa atin. Lubha pa nga ngayong inaaring ganap sa pamamagitan ng kanyang dugo, ay nangaliligtas tayo sa galit ng Diyos sa pamamagitan niya, sapagkat kung noong tayo'y mga kaaway ay pinakipagkasundo tayo sa Diyos sa pamamagitan ng kamatayan ng kanyang anak, lubha pa ngayong nagkakasundo na ay mangaliligtas tayo sa kanyang buhay.
So, maliwanag po. Nung tayo'y mga makasalanan pa, si Kristo namatay na para sa atin. So wala po tayong maaring ipagmalaki, sapagkat ang ating kaligtasan ay naroon sa kamatayan ni Kristo, pagkabuhay na mag-uli. Marahil po, may mga katanungan kayo sa puntong ito.
Ay mahalaga po na unawain natin mabuti na talagang sa banal na kasulatan nililiwanag tayo ay maliligtas sa pamamagitan ng biyaya lamang ng Diyos. Wala nang iba.
At ngayon po sa pang-apat nating katanungan, ano kung gayon ang silbi ng ating mabubuting gawa?
Anong silbi ngayon? Yun ang malimit na tanong. Bakit tayo tinuturuan pang sumunod sa kautusan ng Diyos kung wala na palang pakinabang yung gawa? Ha? Kung pag-uusapan po natin ang kaligtasan, wala po talaga. Ang ating kaligtasan ay sa pamagitan ng biyaya lamang ng Panginoon na ipinagkaloob niya ang kanyang bugtong na anak. Na ang uh, kanyang bugtong na anak, ipinagkaloob ang kanyang sariling buhay alang-alang sa ating kaligtasan. Subalit, kung ating pag-uusapan ang uh, kabuluhan ng kaligtasan, ito'y mapapatunayan sa pamamagitan ng ating mga gawa. Tingnan natin mabuti ang sinasabi sa Roma tres, twenty-seven hanggang thirty-one.
Kaya nga saan naroon ang pagmamapuri? Ito'y inihiwalay na sa pamamagitan ng anong kautusan ng mga gawa? Hindi, kundi sa pamamagitan ng kautusan ng pananampalataya. Kaya nga, maipapasya natin na ang tao ay inaaring ganap sa, pamaman, sa pananampalataya na hiwalay sa mga gawa ng kautusan. O ang Diyos baga ay Diyos ng mga Hudyo lamang? Hindi baga siya ang Diyos din ng mga Hentilo o mga Hentil din naman? Kung gayon, kung gayon nga na isa ang Diyos at kanyang aariing ganap ang pagtutuli sa pamamagitan ng pananampalataya at ang di pagtutuli sa pamamagitan ng pananampalataya, niwawalan kaya nating kabuluhan ang kautusan sa pamamagitan ng pananampalataya? Huwag nawang mangyari kundi pinagtibay pa, pinagtibay pa nga natin ang kautusan.
Yan, mga minamahal, totoo po, yung ating gawa walang kinalaman sa ating kaligtasan. Subalit hindi ibig sabihin na yung kautusan hindi na natin dapat na sundin. Sapagkat ang kaligtasan, ibig sabihin ng kaligtasan hindi lamang doon sa kaparusahan, kundi sa pagiging alipin natin kay Satanas. Sapagkat ang wika ng Panginoon, kayo'y sa inyong amang dyablo at kung ano ang nais ng inyong ama, yun ang ginagawa ninyo. Datapwat sa pamagitan ng biyaya ng Diyos, binibigyan niya tayo ng kapangyarihang maging ligtas o makalabas sa pagiging alipin kay Satanas. Kung dati-rati hindi natin kayang sundin ang kautusan ng Diyos, ngayon nasusunod natin dahil tayo'y binigyan ng Diyos ng kalayaan sa pamamagitan ng pagliligtas niya sa bawat isa sa atin sa kapangyarihan ng kaaway. Tingnan pa po natin sa Kapitulo sais, talatang kinse hanggang labing-walo, ano ang sinasabi?
Ano nga, mangagkakasala baga tayo dahil sa tayo wala sa ilalim ng kautusan, kundi sa ilalim ng biyaya, huwag nawang mangyari. Hindi ba ganyo nalalaman na kung kanino ninyo inihahandog ang inyong mga sarili na pinakaalipin upang tumalima, kayo'y mga alipin niyaong tinatalima, maging sa kasal- kasalanan sa ikamamatay, maging ng pagtalima sa ikapagiging matuwid. Datapwat salamat sa Diyos na bagamat kayo'y naging mga alipin ng kasalanan, kayo'y naging mga matalimahin sa puso doon sa uri ng aral na pinagbigyan sa inyo. At yamang pinalaya kayo sa kasalanan, ay naging mga alipin kayo ng katwiran.
Yan. <laughs> So maliwanag po, dati alipin tayo ng kasalanan. Datapwat ngayon pinalaya tayo ng Panginoon. Kaya yung sinasabing naligtas sa pamamagitan ng pananampalataya, hindi lang pananampalataya, makikita mo talagang totoo nga na naligtas. Sapagkat kung dati-rati alipin ng kaaway, alipin ng kasamaan, ngayon nabubuhay ng panibagong buhay, panibagong buhay sa katuwiran na kasama ang Panginoon. So kapag ka ang pinag-usapan po natin ay yung paghuhukom, hindi tayo maaaring maligtas dahilan sa ating mga gawa. Subalit dahilan po sa pagliligtas, ngayon pa man, hindi pa man yung paghuhukom, tayo ay nagiging malaya na mula sa pagiging makasalanan. Tingnan pa po natin sa Kapitulo otso, talatang uno at dos.
Ngayon nga'y wala nang anumang hatol sa mga na kay Kristo Jesus. Sapagkat ang kautusan ng Espiritu ng buhay na na kay Kristo Jesus ay pinalaya ako sa kautusan ng kasalanan at ng kamatayan.
So makita po ninyo, tayo ay pinalaya na doon sa kautusan ng kamatayan, kautusan ng pagiging alipin na tayo'y sunod-sunuran kung ano ang gusto ng kaaway. Sunod-sunuran tayo kung ano ang gusto ng ating laman. Ngayon, marunong na tayong lumaban, marunong na tayong magpigil, hindi na natin ginagawa yung dati nating ginagawa. Bakit? Pinagkalooban tayo ng Diyos ng kapangyarihan na maging kanyang mga anak. Kung dati-rati ang tawag ng Panginoon kayo sa inyong amang dyablo, Ngayon, ang sinasabi, ngayon kayo'y mga anak na ng Diyos. Kaya kapag binasa po natin sa Unang Juan, uh, Kapitulo tres, talatang uno hanggang diyes, makikita po natin ang liwanag na ang sino mang nanampalataya sa Panginoon, nananaig na laban doon sa kanyang kahinaan. At kapag tiningnan po natin sa Daniel dose tres, maliwanag po ang sinasabi.
At silang pantas ay isisilang na parang ningning ng langit, at silang mga babalik ng marami sa katwiran ay parang mga bituin magpakailanman.
So makita po ninyo, yung mga lingkod ng Diyos, magliliwanag na ito. Kung dati-rati ang kanilang buhay ay kadiliman, ngayon ay kaliwanagan. Kung noon dati-rati ay alipin ni Satanas at gumagawa ayon sa gawain ni Satanas, at ito po ay maliwanag sa Unang Juan tres, kwatro hanggang diyes, yung gawain ni Satanas ang paglabag sa kautusan. Subalit ito ay nilabanan ni Kristo, inalis niya tayo ron sa pagiging alipin, tayo ay pinalaya. Kaya mga minamahal, yung pagsunod sa kautusan, hindi para tayo ay maligtas. Kung hindi tayo ay inililigtas upang masunod natin kung ano ang hinihingi ng kautusan na hindi natin maaaring magawa, hindi natin maaaring sundin kung sa pamagitan lamang ng ating sariling lakas. Datapwat ngayon, sa pamagitan ng kapangyarihan ng ating Panginoon, kapangyarihan ng Banal na Espiritu, ito ay ang wika nga masusulat sa ating puso, sa ating isipan, upang huwag mo nang sabihin sa iyong kapatid, kilalanin mo ang Panginoon, sapagkat lahat kikilalanin ang Panginoon.
At dito po natatapos ang ating mga pinag-usapan sa araw na ito. Makakatulong po sa inyo ang summary ito namin iiwan sa inyo ngayon. Number one, mahigpit ang labanan ng mabuti at ng masama, pagkat makapangyarihan ang kaaway, subalit makatitiyak tayo ng tagumpay, sapagkat kakampi natin ang Diyos. Pangalawa, ang salita ng Diyos datap, dapat panghawakan nating matibay ayon sa kanyang kapahayagan at di sa sariling pagkaunawa ng tao. Pang-apat, ang katotohanan ay madaling maunawaan ng sino mang umiibig sa katotohanan, sapagkat ang Espiritu Santo ang, pat- ang gagabay. At pang-apat, pangunahin ang ating Pangunahin ang ating maunawaan ang tunay na ebanghelyo ng kaligtasan, hindi cheap grace at hindi rin incomplete grace.
So mga minamahal, sana po ay muling nakatulong ang ating pag-aaral na ito. Na sana ay ating maunawaan ang tunay na turo at aral ng banal na kasulatan. Tayo po ay manalangin. Ama po naming banal, muli po kaming lumalapit sa iyo na nagpapasalamat sapagkat ginawa mo kaming iyong mga anak. Una, kami iyong tinubos sa aming kasalanan. Pangalawa, isinugo mo ang banal na Espiritu upang malabanan at kami mahango sa pagiging makasalanan. At salamat po sapagkat iyong uh, tatapusin ang kasamaan na ito na maging ang aming uh, mga kapintasan bilang laman at dugo ay iyong aalisin, babaguhin mo at bibigyan mo kami ng katawang hindi nasisira, katawang hindi na mamamatay, sapagkat kami ay iyong ipagsasama sa iyong kaharian magpasa walang hanggan. O Ama Banal, tulungan nawa kami ng Banal na Espiritu na magkaroon ng ibayong pagtitiwala sa iyong mayamang biyaya na hindi lamang nagbayad sa aming kasalanan, kundi nagpalaya sa amin sa aming mga kahinaan. O purihin ang iyong dakilang pangalan at ang pangalan ng aming Panginoon. Ito po ang aming pakiusap sa ngalan po ng aming Panginoong Jesus. Amen. So mga minamahal, ang pagpapala po ng Panginoon ay muling sama-samang mapasa atin at patuloy nating ibahagi sa ating mga minamahal sa buhay.